Maraming nagtatanong sa akin, bakit daw hindi ako gumawa ng video tungkol sa processing. Meron. Meron, kaya lang hindi yung pasunod talaga. Meron ako. Excuse me, wait. <coughs> Excuse me, meron akong ginawa. Kaya lang, hindi dire-diretso kasi nga yung processing ko, putol-putol. Hindi siya yung from the process. Kasi, putol-putol. From my annulment of my first marriage hanggang sa natapos ng 3 years, nag-pandemic kasi, tapos nag-start na ang approval ng process, tapos yun, putol-putol. Kaya yung pag-video ko, hindi isahan. Ayoko kasi gawin yung isahan kasi makakalimutan ko, although nilista ko naman. Pero meron dyan kung nakapanood kayo ng ano ko, ng mga videos ko. Andyan, kumpleto. Kumpleto yung ginawa kong videos hanggang sa nakalipad na ako dito. Pero yung annulment ko, umabot siya ng 3 years kasi nga nag-pandemic, 2019 to 2021. Ganun. Tapos pag 2021, syempre, doon ka kukuha ng panibagong papeles, documents, mag-change ka ng name mo, family name mo, passport mo, lahat. Kaya umabot ako ng 2023. Yung linis na talaga 2023, humabol talaga siya ng December 28. Yun. Kasi hindi kami yung tipo ng bibili ng ticket. Yung binili ni Anson ng mga ticket, yung mga pasyal-pasyal namin, yung mga pamamasyal, yung mga ganun. Pero yung talagang pa-US, minsan kami bumili. Pero merong hinanap sa akin ng NBI na doon nagmedyo napa-cancel namin. Kasi yung sa NBI ko, kailangan pala ng AKA. Hindi ko naman alam yun kasi hindi ako familiar doon nga kailangan pala kung may, akala ko may mga second name ka, may mga nagka-problema ka sa apelyido mo, doon ang AKA. Hindi ko naman alam. Yung sa akin pala, although sa name ko, okay siya. Yung dahil dun sa first marriage ko, kailangan ko pala. Kaya lesson learned sa mga inyo na may mga first marriage kayo, kailangan nyo pala mag-AKA. Ilagay nyo yung family name nyo nung una para hindi na kayo ano, magka-problema. Ganun lang naman sa akin. Tapos yung ano ko, yung sa medical ko, doon din. Kasi kay, di ba nagpaano ako, nagpa-workout ako sa Bacolod. Pagdating doon sa St. Luke's, okay naman lahat. Pero, na-sputum kasi nga seniors. So, ang sputum naman, not for, ano, parang nauso lang, lalo na sa mga seniors, hindi nga lang seniors, eh, meron nga doon 6 years old na bata, pinasputum, ang hirap niya mapagawa, nakakaawa. Kaya masyado silang stricto right after ng pandemic, stricto sila, lalong-lalo na ako, seniors. Hiningan ako, kaya doon kami. Okay naman, nagbigay naman ang Philippine Airlines ng refund. Dahil nung una, nag-ano kami ng flight namin, didiretso sana ng ano, ng Hawaii. Kaya lang, nung kailangan ko magpa-sputum, naghintay pa ako ng 1 month kasi stricto pa ang St. Luke's noon. Kaya lahat, lalo na seniors ka, kailangan talaga i-submit na sputum. 1 month naghintay ako ng schedule. Buti nga ngayon yung iba, diretso na sputum. Kaya ako, naghintay pa ako ng 1 month bago ang schedule ko na sputum. Tapos yung result nun, kasi may cultured. Yung cultured, 2 months. Kaya doon talaga. Kaya okay lang kung, kasi siyempre nurse ako. Hindi natin alam na expose tayo. Kaya yan ang problema sa mga ano, frontliners. Lalo na mga nurses, mga, kasi ano tayo eh, nasabak tayo, hindi natin alam, asymptomatic. Pero awa ng Diyos, nag-negative naman yung culture ng sputum ko. Doon ka na magpa-schedule. Huwag kayong magpa-schedule ng interview na wala pa ang result ng culture nyo. Hintayin nyo yung advice ng St. Luke's kung pwede na kayo magpa-schedule ng interview kasi mas lalong sasakit ang ulo nyo kung ma-expired na yung medical nyo at hindi pa kayo napayagan na magpa-interview. Kaya hindi madali, para kang pumapasok sa butas ng karayom. Lahat legit, lahat legal. Ngayon, nandito na ako. January 10 kami lumipad. Pagdating dito, same date din, January 10. Ngayon, January 10. Oo. Ngayon, nalaman ko na, ngayon ito, kumpleto na ako sa papeles. Pero parang mayroon na akong green card na ano ako ng 10 years permanent resident. Tapos okay na yung bangko, kailangan na yung Yung SSA ko, lahat okay na. Ayun, eto na lang. Sitting-sitting na lang, tapos na. Grabe ang Amerika, lahat. Lahat yan, legit on the process. Ewan ko lang sa iba, hindi ko masabi kung ganun din yung sa kanila lang, lalo na kung mga working kayo. Eh ako kasi, ano ako eh, senior ako. Tsaka talagang asawa ako nung naturalized born citizen. Tapos, ayun, si Anson mismo ang nag-asikaso ng lahat. Meron na kaming, ano, meron kaming, basta lahat kumpleto na, syempre hindi ko naman i-detail. Pero napaka, ano, napaka ano talaga ng US, napaka legit talaga yung lahat-lahat talaga, hindi ka pwedeng mag, ano, wala talaga, grabe, talagang matitrace nila. Maaring sasabihin mo, madali lang yan, mga ganyan-ganyan, hindi. Darating at darating ang panahon na maano nila yan, masusugsog nila yan kung merong mga problema, meron kang mga illegal na mga sa papeles mo kasi, yung katulad, tingnan mo yung files namin, no? Diyan, yun yung working area ni Anson. Talagang, ano nila, hinahanap lahat. Lahat ng ano, lahat ng mga sumali sa, yung papunta dito, doon yung US Embassy. From USCIS, NVC, US Embassy, grabe sila. Pagdating mo dito, sa mga kasal-kasal, mga marriage contract, parang hindi sila masyadong istrikto, pero talagang in detailed pa rin. Lalo na mag-apply ka mga online kasi most likely karamihan dito online, through online. So, hindi naman didiretso yung application mo kung hindi mo ilalagay yung totoo. Kaya, ganun dito. Easy life. Easy ang lahat dito. Pero kailangan, siyempre, legit din kasi darating din ang time na hindi mo alam kung ano yung magiging kalalabasan kung meron kang points lang na hindi masagot sa kanila. Kaya tama talaga yung process ni Anson na let's wait for the final and the ano, totoo talaga. Wala talagang ano kasi maano ka rin, may kaba ka rin at saka ano din. May kaba at saka takot na kung ano itatanong sa'yo. Kasi tatanungin ka talaga bilang tinatanong siya. Tapos pinapasubmit kami ng mga papeles online at saka yung mga pinapapunta kami sa mga office. Ako din, ini-interview ako. Eh kung isang liko mo lang dun at mali yung ano mo, di ka rin Magtatagumpay, ganun lang. Kaya mas kailangan talagang huwag magmadali. Kailangan talaga idaan talaga sa process kung Amerika ang pupuntahan mo. Ewan ko lang sa ibang lugar. Ganun lang. Sa mga nagtatanong po, meron akong kumpletong video. Titingnan nyo lang yung video, ginawa ko yun. Tingnan nyo dun sa mga title sa Yap-Pang Vlogs. Okay? Dito lang ako, hinihintay ko si Anson. 30 minutes lang yung takbo niya dun sa gym. Ano guys, sa nagtatanong pala, hindi ako nagpatulong sa yung official talaga na magbabayad ka doon sa spousal processing visa. Meron silang page sa YouTube, ay sa YouTube at saka sa Facebook. Mas maganda hanapin nyo spousal, ano ba yun? Spousal visa processing. Meron sila sa Facebook. Hindi ako nagbayad, kundi pwede ka mag-join doon. Tapos bilang isa ka member kanila, lahat ng tanong nyo sasagutin 24 hours kasi andito na yan sila sa US, mga asawa na yan sila. Gumawa sila ng ano, gumawa sila ng page nila, pero meron talaga silang page na mga tumutulong sila. Meron silang official page na talaga kung gusto mo magpatulong sa kanila. Siyempre may bayad, pero yung dyan sa Facebook, free yun, lahat yun, mag-ano sila sa inyo, sasagot talaga. Sasagutin talaga kayo kung anong problema nyo. Pwede kayo matanong, meron din, hanapin nyo din kung mga fiancé kayo. Yun, fiancé visa, K1, ganun, spousal. Ang spousal naman, CR1 or IR1, ganun. Basta hanapin nyo lang, pindutin nyo sa Facebook. Pero yung sa akin, yung malaking nakatulong, yung spousal visa page, ganun. And I, admin din, taga Bacolod yun. Malaking tulong yun. Join kayo sa mga page na ganun para hindi kayo mahirapan, okay?